Paano nga ba gumawa ng voiceover na hindi na kailangan magsasalita? Mga idol, sa video ito ay babahagi ko sa inyo ang isa sa fluent Tagalog text-to-speech site na maaari mong gamitin sa iyong voiceover. Gusto mong malaman, panoorin mo itong video hanggang dulo at mag-subscribe ka na sa ating bagong channel. So, tara! Umpisa na natin! Una, punta tayo sa ating Google at i-search ang Elevenlabs. Tap natin itong unang site na lumabas. At dito, kailangan muna nating mag-sign up. Pindutin natin itong tatlong lines sa gilid at pindutin itong sign up. Pwede rin kayo mag-sign up diretso with your Google account. Pindutin nyo lang ito. O kaya mag-sign up manually. Ilagay nyo lang ang email nyo at mag-create ng password at pagkatapos i-click itong I am human at i-click ang sign up. Pagkatapos nating mag-sign up, madadirect na tayo dito. Sa bahaging ito, dito nakalagay ang mga boses na pwede nating pagpilian. May mga lalaki at babaeng boses dito. Dito sa voice setting, dito nyo naman i-adjust ang stability. Sa akin, wala na akong ginalaw dito kasi nakasit na to sa normal voice. Sa bahaging ito, dito nakalagay ang iba't ibang lingwahe na kayang i-generate ng site na ito. Nakalagay dito, able to generate lifelike speech in 29 language. Sa bahaging ito naman, dito natin ilalagay o itatype ang message or text na gusto natin i-generate or i-convert into speech. Maging maingat po tayo sa pagtatype at dapat natin lagyan ng tamang punctuation marks ang ating text para mabasa at ma-generate ng tama ang ating message. Pag hindi mo kasi lagyan ng tamang bantas, ay tuloy-tuloy ang salita ng AI at pangit ang magiging kinalabasan ng voiceover. Pagkatapos natin mag-type, pumili tayo dito ng boses.
At pindutin na ang generate sa baba. Pagkatapos nating ma-generate, magpi-play din agad ang resulta ng voiceover.
Magandang umaga mga idol. Welcome back sa ating channel. Kung bago ka palang napadpad dito sa aking channel, huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification bell para updated kayo sa ating mga bagong tutorial video. Salamat!
Halimbawa, hindi nyo nagustuhan ang kinalabasan, pwede naman kayong pumili ulit ng boses dito. Halimbawa, palitan na natin itong pangbabaeng boses at i-click lang ulit natin ang generate sa baba.
Magandang umaga mga idol. Welcome back sa ating channel. Kung bago ka palang napadpad dito sa aking channel, huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification bell para updated kayo sa ating mga bagong tutorial video. Salamat!
Para ma-save o ma-download ang voiceover, click lang natin itong arrow or download sign at makikita na natin itong download file. Pagkatapos ma-download, huwag po natin kalimutang i-rename ang file name ng audio para madali po natin itong makita at hindi po tayo malilito kapag ito ay i-apply na natin sa ating gagawing video. Para naman mag-apply itong voice over sa ating video, pumunta tayo sa ating CapCut at i-click lang itong new project at i-add ang video na ginawan mo na ng voiceover. Para mai-apply na natin ang voiceover, click lang natin itong add audio. Pindutin itong folder at from device. Hanapin lang yung audio at i-click itong plus sign sa gilid para ma-add.
Magandang umaga mga idol. Welcome back sa ating channel. Kung bago ka palang napadpad dito sa aking channel ay huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification bell para lagi kang updated sa ating mga bagong upload na tutorial video. Salamat!
So mga idol, ganun lang po kasimple ang paggamit ng voiceover gamit ang text. At kung magustuhan mo ang aking video, paki-like and subscribe at huwag kalimutan pindutin ang notification bell para updated kayo sa bago kong video na i-upload. Salamat mga idol!